Aron paghatag kanunay sa gugma ug pag-alagad ngadto sa imong asawa.
Malipayong nagbinayluay silang I do ang one eighty-five ka pares sa Ozamiz City, Misamis Occidental atol sa Kasalan sa Pasko nga inisyatibo sa lokal nga gobyerno. Sulod sa karaan nga Fuerte de la Concepcion, y del Triunfo o mas naila nga Cotta Fort, gihimo ang mass wedding nga mismong si Mayor Indy Oaminal ang mikasal sa magpares niadtong Biyernes, Disyembre eight. Sponsor sa Kasalan sa Pasko twenty twenty-three ang mga miyembro sa Ozamiz City Council.
Kay giandam na namo tanan para sa inyo ha. No, kami na naa na ang officiating officer, naa na ang mga ninong ninang, naa na ang mga regalo, naa na ang mga wedding coordinator. No, gusto namo ma-plaster na ang inyong kaminyuan. Pero gusto lang po nako i-share sa inyo ha, ngano gibuhat ni namo? Ug ma-remind pud jud mo. Unsa man gid ang tunuod tinuod ninyo nga rason ngano gusto mo magpakasal? Higugma, no? Kay pakpaka nato ang sakto nga tubag, no?
Mas nalipay ang mga magtiayon kay dunay gihatag nga pahalipay kanila ang Asenso Ozamiz Administration sama sa wedding cake, one thousand pesos nga kantidad sa coupon gikan sa Barrio Fiesta, three thousand pesos nga gift check gikan sa Gloria Bazaar ug thirty thousand pesos nga cash gift matag couple gikan kang Mayor Oaminal ug sa Asenso Ozamiz team. Ang L G U sab ang miabaga sa tanang gasto alang sa prenup pictorial sa tanang magkopol. Apil na ang ilang mga gipangsuot, ingon man ang hair and makeup sa bride ug groom ug sa mismong adlaw sa wedding ceremony.
I officially declare you as husband and wife. You may now kiss the bride. Congratulations. Wala pa man nag-kiss ang uban.
Tinguha sa lokal nga gobyerno nga matabangan ang magpartner nga makasal, hilabi na ang mga dugay nang nag-ipon pero walay kapasidad nga mugasto alang sa ilang kasal. Gusto sa gobyerno nga mahatagan sila og legal nga dokumento nga magpamatuod nga legal na ang ilang panag-ipon. Nahimo ng programa sa L G U ang Kasalan sa Pasko. Busa, dako ang pagpasalamat sa mga kinasal nga nakabenepisyo sila niini. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.